So andito na kami mga ka-express, kasama ko si uh, Uday twenty-five twenty-four. Kaway ka naman dyan. Ayan. Tinutur ko siya dito mga ka-express dito sa Dolomite Beach. O, tara.
Ay, hindi ko dinala yung isang camera.
Mamaya kukuhanin ko yung camera mo para kuhanan kita, para dyan dyan sa view na yan.
Hindi ko dinala yung isang camera.
So nakakita nyo mga ka-express, ano ulit, ngayon lang ulit ako nakapunta rito sa Dolomite Beach. Yan, ito si Uday twenty-five twenty-four mga ka-express. Yan, bagong dating yan. Galing Germany. Yan, pupunta din siya dito sa ano. Ito, yan, yan ang Dolomite. Durog. Ito yan, oh. Ito yung mga dinurog na to. Yan ang Dolomite. Oh. Ayan yung, yung uh, ano ng Dolomite mga ka-express. Kung dito nilalakaran namin, yan yan.
Ano yan? Yan. Ay,
Yan yung mga ano. Yan mga hotel. Mamaya, diyan kukuhanan kita. <laughs> So, dito kami. Gagala-gala kami mga, mga ka-express. Siyempre na nasa unahan si ano, si Uday twenty-five twenty-four. Habang kinukuhanan niya rin ang uh, video yung ano. Yan. Turista to mga ka-express, turista. Si Uday twenty-five twenty-four. So makikita nyo dito sa likuran namin, ito yung mga skyscrapers. Ayan yung mga building. Ayan, makikita nyo. Hello! <laughs> Ayan, yung mga skyscrapers dito na na nakaharap dito sa Dolomite Beach o dito sa Manila Bay. Ayan. Diyan naman, yung kulay puti na building na yan mga ka-express, yan yung uh, embahada ng uh, Estados Unidos. At dito na ngayon tayo sa, ano, sa tubig. Nakakita natin mga ka-express, may mga nag, uh, uh, batang naglalaro dito sa ano, dagat. Okay, pause muna natin to.
So andito kami dalawa ngayon mga ka-express yan. Makikita nyo. Ako ang pinaka-photographer, ako ang videographer ni uh, Oday twenty-five twenty-four. So welcome home, welcome home dito sa Pilipinas. Yan po mga kuha natin si Oday twenty-five twenty-four mga ka-express. Magandang ano, nilalang. Magandang babae. Palagay ko malaki, malaki ang magiging tip ko nito. <laughs> Malaki magiging tip ko nito mga ka-express kasi akong nag akong tour guide niya ngayon. Bali, vlogger na, tour guide pa. O, di ba? Uh, medyo ano ngayon, high tide ngayon mga ka-express.
Ah, high tide ba yan?
Oo, kalmado yung tubig. Kitang-kita nyo yung ano tubig mga ka-express. Kalmado. Tsaka yung ano to, mga crush na dolomite. Ang daming mga isda oh, mga ka-express oh.
Ay, isda ba?
Ayun, ang daming isda sa ano.
Oh, ayun, no.
Ayun, nakita nyo mga parang nag-ano, nagkikintaban mga isda yan.
Pero dito mamingwit.
Oo, pwede. Kaya ano yan, parang ano ata yan, yung herrings o kaya ano, yung sardinas.
Maliliit siya, oh.
O yan, ang dami oh. Maraming isda mga ka-express. Pwede kong kuhanan niya ng aking ano, nitong GoPro. Kaya lang, mababasa naman ako. So, ayan. Sa ngayon eh, ang oras eh, anong oras na ba? Tingnan natin. Alas nuwebe ng umaga mga ka-express. Halos sa uh, kokonti pa lang yung mga namamasyal dito. Pero actually, pagka ganitong linggo, uh, maaga rito maraming namamasyal kasi nga eh, hindi gaano mainit pa. Ngayon kasi, yung alam niyo naman, yung panahon natin dito sa Pilipinas, grabe, sobrang init. Kaya ayan. Kaya, nakita nyo, yun, may kumukuha ng mga video-video ron. Tapos dito, yan, nakita nyo. Pero kagandahan dito, may mga ano, makakainan. Tsaka may yung public toilet, uh, C R restroom. May mga mga nakadak na ano, na mga lancha, ayan dyan. Kita nyo mga ka-express. Hindi ko lang maisum. Yan, panay ang selfie ni ano, Oday twenty-five twenty-four mga ka-express. Gandang babae nito. So, andito pa rin kami mga ka-express. Katabi ko pa rin si Oday twenty-five twenty-four.
Mainit.
Ah, uh, mainit daw. Nagrereklamo mainit. Kasi doon sa bansang pinanggalingan niya, malamig pa sa Germany.
Pero mga ka-express, baka magkaroon ako ng medyo malaki-laking tip. <laughs> Yan. Baka mabigyan tayo ng medyo malaki-laking tip. Uh, akong taga-payong, taga-video. O, di ba? Uy, nawawala. Yan. Dito ka sa kabila. Yan. Ayun. Doon oh, maglakad, pasyalan muna natin yan. So, matagal din ako mga ka-express na hindi nakapasyal dito sa Dolomite Beach. So, sa ngayon, medyo uh, ano ba yan? Kalmadong kalmado ang ano ang dagat. At yung mga nandiri itong namamasyal eh kakaunti pa lang. Siguro dahil nga sa medyo matagal na rin tong Dolomite Beach na to.
Hapon yan.
Eh, kaya ayun, may yan, yan, may uh, ano, pares ng sapatos ng duwende mga ka-express.
Ano? Mga bata yan.
Oh, yan oh.
Mga bata yan.
Pero yung dito sa tubig mga ka-express, marami siyang mga ano, maliliit na isda. Marami siyang maliliit na isda mga ka-express. Maganda lang dito kasi medyo ma hindi na mas sama yung simoy ng hangin ng dagat. Unlike before na talagang medyo masangsang.
Baho mabaho yun. Ah.
Pero ngayon talagang yung dagat, maamoy mo na talaga yung ano ng dagat. Eh, nakahuli ata ito ng isda. Anong isda yan? Patingin.
Hindi ko nga po alam.
Oh, anong isda yan?
Hindi ko alam yun. Ayun. Maliit.
Ang liliit.
Hmm. Ang ganda yun sa aquarium.
<laughs> So, mga nanghuhuli dito ng maliliit na isda. Neng, kaway ka, Neng. Hello. Yes. Medyo malalim yan dyan mga ka-express. Parang kantilado eh. Kasi tingnan nyo, medyo maitim yung tubig.
Sayang, nakaano ako.
So, ayan.
Nalusong sana. Ayun oh, may isdang malalaki. Medyo malalaki.
Ayan, oo nga, medyo malalaki yung isda ron. Ganda sana ng ano, ng ano, ng uh, nitong GoPro dyan sa ilalim. Kaya lang mababasa naman yung paa ko. Oh, ayan. Ayan, naiinitan ng ating ano, bisita mga ka-express. Ayan, si Oday twenty-five twenty-four.
So, mula po dito sa Dolomite Beach dito po sa Roxas Boulevard, ito dito sa Manila Bay. Ako po naman si Gil at itong Gil Bal Channel. Kasama ko po si Uday twenty-five twenty-four. Yan, kumakaway po. Kumusta po sa inyong lahat? Happy Sunday. Have a blessed Sunday morning. And uh, sana bigyan tayo ng biyaya ng ating Poong Maykapal at ingatan bawat isa sa atin. Maraming salamat. God bless you. And Diyos mabalos. Malaki ang tip nito.
Ay.
<laughs>
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you.